Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung top twelve reason kaya si V P Sara ay patuloy pong tinitira ng Bangag Administration. So real talk yung mga sinabi ko doon mga idols. Kaya hindi ko po hahayaan na hindi ma-inform ang ating mga kababayan sa top twelve sin na ito ng Bangag Administration mga idols. Unahin na po natin ang pinakaunang kasalanan niyang ginawa mga idol. At yun po ay walang iba kundi ang pag-abolish ng P A C C or Presidential Anti-Corruption Commission na binuo ni P R R D para malabanan nila ang korupsyon sa gobyerno. Imagine kakaupo pa lang ni Bangag sa pagkapresidente, yan agad ang inabolish niya o yan agad ang unang-una niyang ginawa mga idol. E di kitang-kita ang motibo, di ba? At yun ay walang iba kundi ang mag-give way sa corruption activity na isasagawa nila in the future at yan nga po ang ginagawa nila. Pangalawa, yung muling naghari ang mga kriminal at mga durugista. Dahil kung noong panahon ni P R R D sila ang nababalitaan natin na papaslang, ngayong panahon ni Bangag panay inosenteng tao at mga law-abiding citizen naman ang mga pinapaslang ng mga kriminal at durugista. Imagine that. Dun pa lang wala nang continuity. Diba? Pangatlo, syempre ang twenty pesos na per kilo na bigas na pinangarap ni Bangag na ginamit niya sa kanyang pangangampanya. Tapos nung nanalo na siya, hindi pala twenty pesos na per kilo ang gusto niyang mangyari. twenty pesos na per kilo pala na dagdag. <laughs> Walang hiya na yan, no? Budol is real. Pang-apat, yung nag-upgrade na po ngayon ang mga durugista. Kasi kung dati, kung saan-saan lang ang mga drug den, ngayong panahon ni Bangag, putya nasa Malacanang complex na rin. Imagine that. Lumalapit sa kanya, no? Gumagapang lang sila. Panglima, yung pinagtangkaan nilang amyendahan ang saligang batas para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga posisyon. At para masaya, ginamit nila ang mga ayuda para papirmahin ang mga tao na magpa-participate na tinawag nilang People's Initiative. So dahil sa galawan nilang yan, nag-backlash po ito sa kanila nang binanatan sila ni P R R D sa kanyang mga prayer rally. At nireveal nga po ni P R R D ang kanilang mga motibo. At yun nga po ay para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga pwesto. Pang-anim, ipasok na po natin dyan ang mga ninakaw ni na Romualdez sa Kamara from Neptugaa. Imagine billions of pesos ang ninanakaw nila taon-taon, no? Grabing garapalang pagnanakaw yun. So ito po pala ang dahilan kaya po inabolish agad ni Bangag yung P A C C ni P R R D.
Tama.
Para mag-give way sa korupsyon ng Kamara ngayon. Ang galing, di ba? Budol is real, mga idol. Pangpito, ipasok na po natin dyan ang bilyong-bilyong investment sa Maharlikan Wealth Fund na wala pa rin tayo nababalitaan hanggang ngayon. Kailan kaya nila planong i-initiate or i-implement ang mga plano nilang gawin sa Maharlikan Wealth Fund na yon, no? Pagputi na ang uwak. Pangwalo, ipasok na po natin dyan yung billion a day na invisible flood control project ng Bangag Administration. Parang wala naman, eh, no? Parang flood lang ang meron eh. Wala namang control. Di ba? <laughs> Di ba? Pangsyam na kasamaan ng Bangag Administration ay alam nyo ba na sa panahon lang ni Bangag nangyari yung merong lone bettor na nanalo ng jackpot prize sa loto ng dalawampung beses sa isang buwan? Wow naman, mukhang tiba-tiba silang lahat sa mga jackpot prize na yan. So isa lang po ang ibig sabihin nito, na kayang-kaya ng P C S O na manipulahin ang resulta ng loto. So ano ba talaga P C S O? Lotohan o lokohan? Linawin nyo ah, di ba? Pangsampo mga idol, saan na napunta ang eighty-nine point nine billion na sobrang pondo ng PhilHealth? Ha? Sino-sino po ang nakinabang doon mga boss? Parang wala nang report, wala nang resibo eh, no? Iba talaga pag kontrolado ang kongreso eh, no? Shout out sa'yo, Romualdez. Panglabing isa, yung pagbenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng twenty-five tons of gold reserve ng ating bansa. Bakit news blackout ito? At bakit walang komento dito ang buong kongreso, no? Mapa upper or lower house man, no? Pucha, tahimik lahat, no? Ba't kaya? Na-liquidate na ba sa lahat? <laughs> Walang hiya na yan, no? At ang panglabing dalawa ay ang pagiging niya pong di umanong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya nga no comment siya at hindi siya kumakasa sa mga drug test at hair follicle challenge na sinisigaw ng taong bayan sa kanya. 'Di ba? Siguro dahil ang pagiging drug user ng presidente ay isa pong impeachable offense. Kaya po pilit nila itong kino-cover up.
Tama.
Makes sense, di ba mga idol? So yan po ang top twelve na kasalanan ng Bangag Administration. Kaya po Marcos resign na ang sinisigaw ngayon ng entire Filipino nation. At dahil napakatindi nga po ng backlash ng mga issue na to sa kanilang administrasyon, putya hanggang ngayon, kino-cover up pa rin po nila itong top twelve issue na to gamit ang mga diversion tactics circus issue nila ngayon, gaya ng mga issue sa Pogo, kay Alice Guo, Pastor Quiboloy, E J K investigation kay P R R D at ang confidential funds ni V P Sara at ng O V P.
So guys, please share po natin ang video na to para po maging inform ang lahat sa status quo ng ating bansa at para po hindi nila mamanipula ang taong bayan sa diversion tactics nila gamit ang mainstream media. Okay ba mga idols? So guys, may troll po na nagkomento po nung pinost ko po yung last video ko. At ito nga po ang sinabi po ng bayaran na troll na yon. Ang tumitira daw kay Sara ay mga kaaway ng tatay niya dati. Sina Trillanes, De Lima, mga member ng Makabayan Bloc. Sila mismo ang nag-file ng impeachment ni Sara. Sila daw po yung mga hindi madidiktahan ni B B M. Tapos, si Bangag daw po ang sinisisi natin. Nagtataka daw siya sa akin. Naging tang daw ako mag-isip. Well, <laughs> you gotta be kidding me, you fucking troll. Alam mo troll, kung sino ka mang duwag ka na hindi mo kayang ipakita ang pagmumukha mo, wala kang utak. At pag ang isang nilalang ay walang utak, dapat ay nananahimik na lang, di ba? Well, kung wala kang utak na kayang magbasa ng hidden agenda ng isang tao, magmumukha kang mangmang sa mundo na to. Sadyang yung mga basura na yun ang pinag-file ng amo mo ng impeachment para isipin ng mga taong kaya nilang utuin na wala siyang kinalaman sa mga final na impeachment complaint against V P Sara. Okay? At isa ka sa mga uto-uto na nauto ni Bangag kung yon ang pinapaniwalaan mo. Okay? Mangmang lang ang maniniwala na walang kinalaman si Bangag sa mga impeachment complaint na yan. Okay ba, troll? Sana naman ay na-educate ko yung bayaran na troll na yon na nagkomento. Sana lang, wish ko lang, may utak siya para i-accept yung ganong klaseng explanation. Sana lang, no? Wish ko lang. Para di siya nakakaawa, no? So ngayon naman mga idol, may konting paalala lang po ako sa lahat ng mga Filipino voters this coming election na nakakatanggap ng mga ayuda from A I C S, A K A P, Tupad, or any kind of ayuda na binibigay ng mga representante ng inyong mga probinsya. Let me remind everyone na pera din po nating lahat yan.
Tama.
Binibigay lang po nila yan sa inyo para magkaroon kayo ng utang na loob sa kanila. Para sila po ang iboto ninyo sa paparating na halalan. Okay? So sa madaling salita, parang vote buying na po ang ginagawa nila sa panahon na to. You know why? Kasi po lahat ng mga programang nabanggit ko po na nagbibigay ng ayuda sa mga tao ngayon ay nabuo po para solusyonan ang financial crisis nating lahat noong panahon ng pandemic. So bakit nag-e-exist pa rin ang mga programa na yan ngayong wala naman ng pandemic, di ba?
So ang motibo ay kitang-kita na gusto lamang nila magpasikat at umeksena. So meaning to say, this ayuda are just a band-aid solution dahil ang tamang solusyon ay mabigyan dapat ng kabuhayan o trabaho ang bawat tao. Ibaba ang presyo ng mga bilihin at puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagpigil sa korupsyon ang tamang solusyon. Hindi ang mga ayu-ayuda na yan. Kaya naman mga idol, huwag po tayo magpapadala sa mga ayuda aka vote buying nila. Dahil lahat naman ng mga perang binibigay nila ay hindi naman sa kanila. So wala kayo dapat maging utang na loob sa mga ayuda na yan. Dahil uulitin ko, pera din po natin lahat yan. Okay? So sa darating na eleksyon mga kapatids, tanggapin nyo po ang mga perang binibigay nila sa inyo para bilhin ang mga boto ninyo. Fine, tanggapin nyo yan. Lamang tiyan din yan. Tapos, iboto nyo pa rin ang kandidatong gusto nyo. Bakit? Malalaman pa ba nila kung sino ang binoto nyo? So pag nagawa po natin lahat ito, ibig sabihin lamang po nun, hindi na bo ang mga Pilipino. Ito po ay isang paalala mula kay Mister Riyoh. So guys, may nag-send sa akin ito at kung ano daw ang reaction ko dito. Sabi kasi ni Richard Heydarian, I C C to issue arrest warrant versus Duterte's drug war masterminds in September. Ano daw ang masasabi ko dito? Well, simple lang. Aba, Richard, December na. Wala pa rin yung arrest warrant? Or September two thousand twenty-five yan? Or baka twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Linawin mo kasi ang post mo kung kailan, ha? Magulo rin tong kumag na to mag-post, eh, no? Ano yan, boss? Nananakot ka? So ngayon naman mga idols, gaya nga po ng sinasabi ko po ng paulit-ulit sa lahat po ng mga vlogs ko, I'm not just a vlogger. Kasi po ako po ang vlogger na gusto pong solusyonan ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa. At mangyayari lamang po yung kung tayo po ay magkakaisa. Kaya naman po lahat po ay iniimbitahan ko po na sumali sa F B group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para po makasali sa mga survey na iko-conduct ko po sa Facebook group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit F B account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter po ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa, na ang sinusurvey lamang ay one thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung one thousand five hundred lamang ang nasi-survey nila? Alam nyo ba na wala pa sa one percent ng one percent ng voters population natin ang nasa survey nila? So let's say nasa sixty-five million ang voters population natin ngayon. So ang one percent niya ay six hundred fifty thousand na katao. Tapos ang one percent nun ay six thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang one thousand five hundred lamang o kahit maka two thousand five hundred pa silang nasa survey? Kaya nga I don't believe in survey kahit na maging in favor pa kina P R R D or V P Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka-survey ng at least fifty percent na katao sa total voters population natin, dapat po lagi nating isipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey. So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito. Basta legit ang F B account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist, or kahit mga undecided pa kung sino ang susuportahan nila, welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin sa F B group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody had to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. Okay ba mga idol? So ano pang hinihintay nyo? Join na! So guys, once na ma-approve ko na po kayo at nakapasok na po kayo sa Pulso ng Masang Pilipino Group, i-click nyo lang po itong dalawang nakapin sa group natin. So click the first one at sumali po sa approval rating survey natin. And then click back para po bumalik ulit kayo sa home ng group natin. And then click the second one at sumali po sa trust rating survey natin. Para po malampasan natin ang one thousand two hundred hanggang one thousand five hundred na respondents ng mga scam survey agency na pinagkukunan ng information ng mainstream media. Okay ba mga idol? So guys, may nag-send din po sa akin ito. At ito na ata ang pinakahihintay ng mga taong naghihintay ng balita sa Maharlika Wealth Fund ni Bangag. Aba, one-stop shop daw? Maharlikan Investment Corp opens office in building of Liza Marcos Law Firm? Aba, matindi to. Talagang sa building pa nila ang opisina, no?
Eh di wow, di ba? Siyempre, sa kanila lahat ang kabig niyan, di ba Lizard? Ang galing talaga sa negosyo ng mga to. Ibang klase talaga tong mag-asawang bangag na to eh, no? Isa kayong alamat. Imagine puro sila mga henyo pagdating sa mga pagkakakitaan, eh, no? At panggugulang ng tao. Pero ang solusyon na ng problema ng bansa, putya, asa pa tayo. Wala eh. Basura certified eh, no? Kapag napatalsik na si Bangag ng People Power Season three, please lang ibalik nyo yung mga nakulimbat yung bilyong-bilyon na pondo dyan sa Maharlikan Wealth Fund nyo. Mga leche kayo. Ha? O baka naman mga ibang bansa na naman kayo dahil sa takot nyo sa mga Pilipino, gaya ng ginawa ng magulang ni Bangag. No? So guys, ngayon naman, alam nyo ba na tingin ko eh meron pong Bangag Syndicate si Bangag? Aba, ayaw nyo maniwala? Oh, watch this.
Sa mga drug syndicate.
Ano, ano?
Mm-hmm. Anong meron sa mga drug syndicate, ha?
Yung babala nyo po sa mga syndicate
Ah, okay, okay. Kung ano ba daw ang babala ni Bangag sa mga drug syndicate? Panoorin nyo guys kung anong sagot ni Bangag, ha? Watch this.
Ay, ay hindi, hindi ako nakikipag...
na hindi tumitigil sa kanilang ano.
<laughs> Ano, ba, bahala ka,
<laughs> Ano daw? Nakikipag... <laughs> Mister Bangag President, mukhang nag-glitch ka na naman ah.
bahala kayo sa ginagawa niyo.
Ha? So ang babala niya sa mga drug syndicate is bahala kayo sa mga ginagawa nyo? Ba't ganun? Ano yun? Tinotolerate lang ni Bangag ang mga drug syndicate na yan na gawin ang mga illegal activities nila? Or kaalyado nila or meron din silang drug syndicate or Bangag syndicate, no? Pwedeng ganun eh. Saan kaya doon guys, no? Yung bang tinotolerate niya lang yung mga drug syndicate na gawin ng kanilang mga illegal activities? Or kaibigan o kaalyado nila ang mga drug syndicate? O meron din silang drug syndicate, aka Bangag Syndicate? Or all of the above? Ano sa tingin niyo mga idol? <laughs> Pwedeng ganun eh, no? Pucha, takot siya makipag-away sa mga drug syndicate, eh, no? Baka daw magalit ang mga tropa niya, maubusan siya ng supply. Busit na yan. Wala talaga tong Bangag President na to.
Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami.
O, diba? Basta tuloy-tuloy lang daw sila. Saan kaya, no? Saan kaya sila tuloy-tuloy, no? Sa illegal activities din nila? Na pagnanakaw sa kaban ng bayan? Pagbebenta ng gold reserve ng Pilipinas? Pakikipagkutsabahan sa mga lotto winners? Pag-cover up ng mga kasalanang nagawa nila sa taong bayan? O ano ba yun? Alin ba? Alin ba yun? Ano ba yung tuloy-tuloy doon, boss, ha? Kaya tuloy-tuloy pa rin ang pagtira nila kay V P Sara, no? Style mo Bangag bulok.
So guys, yan po ang katibayan ko kung paano ko nasabi na baka meron ding Bangag Syndicate itong si Bangag mga idols. So yan din po ang katibayan mga idols na weak leader talaga ang presidente natin na nasa Malacanang. Imagine ayaw niya makipag-away sa mga syndicate, no? Baka daw magalit yung mga yon, eh baka daw maapektuhan ang supply niya monthly. So ba't kaya hindi binalita yung sinabi ni Bangag dito, no? Ah, baka kasi mahuli natin at malaman natin na may syndicate din si Bangag, no? Ano sa palagay niyo mga idols? Meron ba? Well, kung babase ako sa mga sinabi ni Bangag, parang meron nga eh, no? Parang lang naman, no? Pero dahil allegedly gumagamit nga siya, well, hindi po malabo, di ba mga idol? So ngayon naman mga idol, bilang finale ng video na to, mukhang may chance na sina Captain Dado na at ang makabayan nilang grupo ang poprotekta sa natitira nating alas na si V P Sara. Well, sana nga mga idols.
Vice President Sara Duterte is eyeing hiring private security to replace her current detail, which supposedly would be pulled out by the Armed Forces of the Philippines.
Well, dapat lang. Dahil yung mga security detail ni V P Sara, panay hawak pa ni Bangag yan. Baka mamaya meron ng command sa mga yan. Kaya dapat lang talagang mag-hire na lang si V P Sara ng private security niya. Para mas safe si Madam Sara, di ba?
In a press conference on Wednesday, December eleventh, Duterte reveals she sent a letter recently to A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior asking him to no longer replace the personnel to be withdrawn from her security detail.
Tama lang yun.
Hindi na ako tatanggap ng replacements. So kung magtanggal sila, hindi na nila i-replace. Iwan na lang nila kung alin yung maiwan, and kung wala mang maiwan dahil tatanggalin nila lahat, I already said that I will seek security arrangements outside of the Armed Forces of the Philippines already.
Nice, nice. So ibig bang sabihin nito, sina former A F P Captain Dado na ba ang poprotekta at kakausapin ni V P Sara para maging security niya? Kasi kung sina Captain Dado yan at ang grupo niya, mas magiging panatag kami na safe at walang mangyayaring masama kay V P Sara. Di ba mga idols?
We are exploring uh, private security services. Yes.
Duterte also says that her husband, Mans Reyes Carpio, might end up shouldering the expenses of hiring private security.
Yeps, dapat lang ah. Tulungan niya si V P Sara. It is for the safety of his wife, di ba? Kaya dapat lang talagang tumulong si Sir Mans Carpio sa expenses ng security details ni V P Sara. So tama lang yun.
When asked if her plans might be construed as building a private army, Duterte responds in the negative. She says she will hire professional security services that could not be considered a private army.
Eh di wow, private army ka agad. Ano kaya yun?
Sana nga sina Captain Dado na lang at least yun makabayan at alam nating hindi niya bibiguin o ipapahamak si V P Sara. Di ba mga idols? Hopefully sila na lang.
These developments come after Duterte claimed in an online press conference that she had instructed someone to kill Marcos, his wife Liza, and his cousin Speaker Martin Romualdez should she herself be killed.
Yeps, and that is very clear statement. It is a conditional threat, not threat directly to those three idiots. Well, in my own opinion, kitang-kita ko po ang sinseridad ni Captain Dado para protektahan si V P Sara. Nakikita ko ang pagiging niyang makabayan. Magkakatulad kaming lahat ng puso at damdamin ng may pagmamahal sa bayan. Kaya sana lang, sina Captain Dado na lang, di ba? Well, syempre, in the end of the day, it's still up to V P Sara pa rin kung anong choice niya, di ba? Pero sana ang makuha niyang security detail eh yung hindi siya ipapahamak. Yung kaya siyang protektahan syempre at yung mataas ang kanilang patriotism. Gaya ni Captain Dado at ng grupo niya. Di ba? So ito po ay suggestion lang naman, Madam V P, no? Na sana po sila na lang. Pero gaya nga po ng sabi ko, it's still up to you. Well, good luck po sa'yo and keep safe, Madam V P Sara. Mag-iingat po kayo palagi. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat, mga kabayans.